Hello, hello mga Katomi! Welcome sa aking vlog. So for today vlog, kami ay pupunta pala ng Disneyland dahil day off ang mga Disney princess. Naisipan naming mamasyal. So 50 minutes bago kami nakarating dito sa may Disneyland. Super palang ganda, sa harapan pa lamang ay maa-amaze ka na. At syempre una munang ginawa ay nagpicture taking sa may harapan. Pero itong girlfriend ko super palang takaw talaga. Hindi ho niya kinaya, buti may dala akong burger. At ito nga pala, nagsipagdatingan na ang mga Disney princess. At ayan na nga ho, ang mga magaganda at syempre ang aking pinsan at syempre si Cherry Pie Picache. At ayun, at pagpasok nyo nga, i-check pa nila ang inyong mga gamit para kami nasa airport, ano, social. So ayan na nga ho, nakapasok na rin tayo dito sa may loob. Pero hindi pa rin ho natatapos ang pagpasok. May another door pa rin para kayo ipapasukin. At syempre, nagtingin-tingin ako ng mga souvenir. Ang dami, ang gaganda ho talaga. Ang ganda ho dito. Pagpasok nga ho namin, nakita na agad namin si Minnie at si Mickey. Syempre, for the go ang Billy Boy at gusto ko silang habulin. At least nakita ko na sila sa personal. Ang cute pala nila talaga, oy. Sobra pa ho nilang sweet, talagang nakakakilig. So, yun na nga ho kami ni Bebe. Ayan ho, nakita na namin ang castle sa personal. Sobrang ganda ho talaga dito sa may Disneyland. At syempre, makikita rin nyo rin ito. Pwede nyo yan sakyan. Pambata ho yan. Pero para sa akin, ako ho ay duwag. Tinaray ho namin. Ewan ko ba bakit ako ho ay may phobia pagdating sa mga rides. Kasi siguro nung unang sakay ho kasi namin dito, extreme agad ang aming nasakyan sa may Park Express. Kaya ho ako, duwag talaga ako sa mga ganyan. At anyway, highway kami nga pala ay magda-drive ng car. So ayan na nga ho, ang pinag-drive ko na ay si Bebe. Panoorin nyo itong video ko munang ito.
Gusto ko sana bumili ng sasakyan, pero itong driver ko, paano kami bibili ho kung ganito naman ang aking driver? Nakakatakot mag-drive. Okay lang. Kaya mo yan, kaya mo! Ina, ina, ina! Kaya, kaya, kaya! Behave, behave!
At pagkatapos nga ho namin doon kami, naglakad-lakad na kasi ho kami ay naghahanap ng makakainan. Dito pala marami din hong toilet na makikita dito at super lilinis pa ho.
2 hours later.
Ito pala, dapat kayo ay magdabaon din ho kayo ng pagkain nyo para makatipid din ho kayo. Although may nabibili, kaso ho mahal, para ho kayo makatipid at merienda na lang inyong bibilhin, ay magbaon na lang ho kayo. So pagkatapos na nga namin kumain, kami ay nag-ikot-ikot at nagtingin kami ng mga souvenir na pwede naming mabili. At pagkatapos nga ho, sila ho'y walang baon, kaya pinuntahan na lang namin sila para sunduin. And ayun na nga ho, kami ay naglakad-lakad uli at nagsakay kami dito sa My Small World. Alam ho ninyo, sobrang ganda ho din sa My Small World at bagay na bagay ito sa mga bata. Nung naikot ko nga ho ito, parang naisip ko talaga yung aking mga pamangkin. Sarap dalhin dito talaga, as in. Kasi ho, Bagay na bagay dito ang mga bata talaga kasi super ganda nga ho ng inyong makikita at super maa-appreciate nyo talaga kung gaano kaganda ang Disneyland. Dahil paborito ni Bebe ang crepe, so bumili nga pala kami at itinaray namin. Nabili nga pala namin yan ng 7 euro. Kaya kung pupunta kayo dito, magdala rin kayo ng inyong pera or card.
A few moments later.
Pangatlo nga palang pinuntahan namin na yung Peter Pan. Sobrang ganda ho dyan. At pagkatapos nga noon ay kami ay nag-refill ng tubig kasi nga ho kami ay naubusan na ng tubig. Ang maganda ho dito, magdala kayo ng bottle kasi kung bibili ho kayo dyan ng tubig, 3 point something euro ang mabibili nyo. At ayun, nagutom na naman ho ang aking girlfriend. Talaga naman ho lagi siyang gutom. At bumili nga pala kami ng popcorn at sobrang sarap din ho niyan. At ang pang-apat namin sinakyan ay yung Pirates Caribbean. Maganda rin ho dyan. At dahil napagod na ang mga Disney princess, kami ay manunood muna ng parade. So ayan na nga ho ang makapakita nyo no, ang si Stitch nakita ko na sa personal, charot. At syempre yan ho si Snow White. Ang ganda ni Snow White kasi ang ganda ko, charot. So syempre sino ba yan? Di ko kilala, basta si Doding Daga siguro, charot. So ayan ho ang inyong mapapanood pag kayo ho ay nagpunta dito sa may Disneyland. Yan ho si Minnie at si Mickey. Wow, super cute ho nila at super sweet. Ang sarap panoorin ho talaga, the best. Ang sarap ho manood ng parade kasi makikita nyo halos lahat ang mga cartoon character at siguradong ito ay magugustuhan ng mga bata talaga. At pagkatapos nga ho naming manood ng parade, kami ay may pupuntahan pang isang rides. Sabi nila hindi daw ho nakakatakot. At syempre dahil naniniwala naman si Tombi na hindi nakakatakot, syempre subukan natin. Anyway, highway, maganda dito sa may Disneyland kasi super dami ho talaga ng toilet at higit sa lahat malilinis pa. So anyway, highway, nakikita nyo ba yan? Iyan ho ang aming sasakyan at susubukan ko kung nakakatakot ba o hindi. Pero grabe ang ginawa nila sa akin. Nakakatakot ho pala talaga. Dahil nga ho hindi ho kinaya ni Billy Boy, halos mahimatay ako. Ayun, ako ho talaga ay nagsuka sa CR. Promise, tunay ho yung nangyari sa buhay ko. Pagkatapos nga mabaligtad ng aking mga sikmura, aray ho kami naman ay nag-ikot-ikot muna at nagtingin ng mga souvenir nga ulit. At kami nga ho ay bibili muna. Ayan lang ho ang aking nabili kasi ang mamahal ho ng tinda. At ayun, nagutom na naman ho kami dahil nga ho alas 7 na yata dyan ng gabi. Kaya ayun, kumain na naman kami. At syempre yung Indiana Jones ay sinakyan ho ng mga kapatid ko at ng mga kasama namin. Diyos ko, umali, ang lalakas ng loob. At ayan na nga, kami ho ay naglakad ulit dahil gabi na. Kami ay maghihintay na ho ng fireworks. Pagpatak nga ng 10:50 p.m., nag-start na po ang kanilang Disneyland Illumination po ang tawag diyan. At syempre makikita ho ninyo ang iba't iba ditong mga cartoon character at grabe, inabot pala kami ng ulan. Kaya kung makikita ho ninyo, basang-basa kami. Wala ho kaming pakialam kung kami ay naligo na sa ulan. Ang importante ay mabidyo ko lamang ito at may magawa kong content sa buhay. Charot. Pagkatapos nga na kami ho ay umuwi na.
Ano nangyari sa anong ari Ate Naging Disney ulan eh. Tingnan nyo, tingnan nyo.
Ito ho, ang nangyari sa amin after namin mag-Disney. Basang-basa kami ng ulan. Pero enjoy naman kahit kami ay naligo sa ulanan. So ayan si Bebe. So paano? Kami ay magpapaalam na. See you on my next vlog. Bye-bye! Bebe, your hands. Come! <laughs>